Dito kami sa McDonald's. So, meron kami i-avail ng mga cups. Changeable cups. Tatlo. So, mag-a-add kami ng fifty-nine pesos. Ayan. Kain mo na si MommyTind's. Burger McDo Meal. Laging on the go. Makain ako ngayon sa McDonald's. No, drive-thru lang. So, flex ko tong bagong baso nila ang mga katinders. So, fifty-nine pesos ito pag mag-avail ka ng burger. Medium size. So, meron akong tatlo nito. Ito, isa at may dalawa. Ayan. Ganda mga kulay. So, may yellow at may charcoal. Ayan. McDonald's. Ayan. Kain mo na.
Pila dere? Ay, naning baterya?
Si, si, si. Hello mga katinders, MommyTind's nineteen. So, flex ko lang itong mga, mga napamili ko sa grocery store. So, hanggang ano na to, December twenty-four. Ayoko na maging uh, aligaga next week. At alam kong maraming tao sa grocery stores alam, at with, with midnight pa, no. So, kaya bumili na ako in advance. Ito yung mga napamili ko, mga toys and candies. Ito, groceries, apat na boxes yan. Ayan, one, two, three, at four. And then, meron dito tong chichirya. Nakabundle ito. Assorted na mga chichirya. Ayan. And then, meron din ako, pumunta ako ng Gaisano Mall. Bumili ako ng konting school supplies at mga ribbons na red. Dapat mag-stock kayo niyan para sa Prosperity Bowl. At ito yung mga itlog ko. Ayan. At marami pa. So, pasalubong ko to kay Cotton, itong saging. Kasi parang dalawang araw ako na busy, mga katinders. O siya, bukas na tayo magchichika-chika, okay? At matutulog na si MommyTind's at kalat naman tong aking mini stock room, oh. Good night, mga katinders!